Hi guys! Good morning! Welcome to my channel. Today's video is yan, tingnan nyo yung mga pinagputulan namin ng malunggay namin guys. Pinutol namin at dumami na yung mga dahon niya. Ayan na oh. Tingnan nyo naman yung dahon guys. Oh, oh. Sobrang green na green. Ayun si Yayang nangunguha ng malunggay kasi magluluto kami ng gulay ngayon. Lagyan namin ng malunggay. Tingnan mo, hitik na hitik. Ang grabe guys. Oh, ayun pa, nasa baba oh. Yan. Oh. Grabe yung ano niya guys. At meron pa doon. Ayun oh. Malunggay oh. Sobrang baba ng ano kasi pinutol namin. Tapos ayan, asan nakuha mo? Ayan, nakuha niya guys oh. Tingnan niyo. Oo, ang dami na nga niya no. Kuha siya eh, kasi yan ang gagamitin namin guys. Panluto sa gulay naming sardines. Upo na may sardines na may malunggay. Ayan, tingnan nyo naman yung ibang mga halaman guys. Tag-ulan ngayon, ayan. Daming tumubo. Pagkain sa ano yan guys. Mga ano yan, mga damo-damo yan. Pagkain yan ng mga kambing dyan. May kumukuha lagi dyan guys. Tapos tutubo na naman siya. Ang bilis niyan tumubo niyan. Pero yung papaya namin guys, namatay na siya. Tapos na yung kanyang maliligayang araw. Hitik na hitik sa bunga yan. Unti-unti siya namamatay guys yung dahon. Tapos, aywan ko alam anong gagawin dyan. Kung puputulin ba yan. Basta bigla na lang siya namatay. Ayan, tapos kita nyo yung mga ano, talbos ng kamote. Ayun oh, gumagapang. Tapos dito sa baba namin guys, dito sa tapat ng bintana namin, maraming papayang tumutubo. Kaya yan guys, pag tumubo yan, hanggang dito yan sa aming bintana. So, nakatakip siya dito sa bintana namin. Ayan oh, ang dami oh. Dami oh, maliliit pa oh. Mga ano. Ayan, ang daming mga ano. So, blessing yan guys. Blessing talaga. Blessing talaga yan guys. Ayun oh, diba? Tapos tingnan naman yung ang paligid sa amin guys. Kaya malamig dito guys. Malamig sa gabi. Lalo na sa gabi, napakalamig. Talagang nagsasara ako ng bintana. Tingnan nyo naman yung ano oh. Langka oh. Ayun oh, may nawala na yung bunga. Dati may bunga langka doon. Nawala na yung bunga.
Hindi laman siya hitik, kaya lang namunga na yan. Siguro kinuha na yung bunga, no? May langka yan eh. Tignan, lalo na itong malunggay na to, oh. Grabe ang pagka-ganda ng pagkaka-green niya. Ay, kita niyo yung mga manok. Nagkakahig sila. Yung mga manok, oh. Naghahanap sila ng singsing na nawawala. Alam mo yung kwentong ganon?
Oh.
Kaya nagkakahig daw yung mga manok, may hinahanap daw <laughs> singsing.
Alamat.
Pero naghahanap sila ng makakain. O, alamat ng singsing. Ay, ambot, alamat.
Alamat na ka ng anong
Nakaano ka ng kwento na yan?
mga nakadungog ko.
Ayan yung mga manok. Kita mga, ano yan?
Dagko kay yan, ma'am, tanawa.
Mga, ano yan, mga, oo.
Ang sa kamunggay, dagko kayo.